Balita sa mga lalawigan, pinalitan na ng uh, o pinalitan na ang commander ng A F P Western Commando WESCOM na si Vice Admiral Alberto Carlos. Kasunod yan ang pagliban ni Carlos sa trabaho matapos masangkot sa umano'y new model deal ng Pilipinas at ng China sa Ayungin Shoal. Ipinilit sa kanya o ipinalit sa kanya bilang bagong commander ng A F P WESCOM si Rear Admiral Alfonso Torres Junior Ang paglilinaw ng A F P, hindi pinalitan si Carlos dahil sa kinasasangkutan niyang issue. Kailangan lamang daw ng full-time na leader ng WESCOM para maipagpatuloy ang mga gawain nito.
Patay ang isang sundalo at dalawang milisya habang anim po ang sugatan matapos nga pong madisgrasya naman ang sinasakyan nilang truck sa New Bataan, Davao de Oro. At uh, ayon sa investigasyon at uh, nawalan daw po ng kontrol ang driver ng truck matapos pong pumalya ang makina nito. Kaya po naman gumulong paatras ang truck habang nasa pa pataas na bahagi po ng kalsada. Ito'y bumulusok hanggang sa ito'y mahulog sa ilog. Dead on the spot ang tatlong biktima. Patuloy po namang nagpapagaling ang mga sugatan.
Bumuo naman ng Special Investigation Task Group ang Batangas Police para tugisin ang mga suspek sa pamamaril sa isang councilman sa lalawigan. Kinilalang pinatay na si Dennis Atiena ng Barangay Kuta sa Batangas City. Ayon sa mga pulis, pauwi na ang biktima ng pagbabarili ng mga salarin. Agad namang tumakas ang dalawang gunman sakay ng motorsiklo. Patuloy na inaalam kung sino at ano ang motibo sa likod ng pagpatay.
Arestado po naman ang dalawang lalaki matapos pong mambugbog at manaksak ng kainuman sa Tulunan, Cotabato. Nakunan pa ng C C T V ang aktwal na pag-atake sa biktima. Nagtamo rin po ng saksak sa likuran ang isa sa mga biktima na napag-alamang menor de edad. At ayon sa Tulunan Police, natabig ng menor de edad ang biktima ang, ang uh, menor de edad na, uh, na menor de edad na biktima ang isa sa mga suspect bago umalis sa inuman malapit sa peryahan. Sakay ng tricycle, sinundan ng mga suspect ang mga biktima hanggang sa nang pang-abot. Naharap sa reklamong frustrated murder ang mga suspect.
Sapul din sa video ang rambulan sa isang paresan sa Davao City. Kanya-kanyang bato ng gamit at hampasan ng upuan ang mga customer ng kainan. Ang iba tumakbo palayo para hindi madamay sa gulo. Ang kwento ng uploader ng video, nagsimula ang rambol nang mayabangan daw ang isang lalaki sa kasama nitong kumakain sa isang lamesa. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang insidente.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.